Hirap abutin. Ah, tambay, nakakalima na kaming huli. Ayun. Ang ganda ng tilapia ngayon dito. Thank you, Lord. May pang-ulam na kami, may ito. Saka tilapia. Oh. Ay. Gloria. Ayun. Spot namin mga katambay. Tayo ng misis. Ang laki ng buwan mga katambay. Oh. Ang pain nga pala namin mga katambay, uod saka bulati. Nakakalima na kaming huli. Pakita ko sa inyo mamaya. Burasi mga katambay. Oh. Lunok na lunok. Kala ko tilapia. Hapon mga katambay, pauwi na kami. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung huli ko pagka nandun na sa bahay. Ano? Ang ganda dito mga katambay. Laki ng baka. Oh.
Kaya mga tambay, ang huli namin ng misis ko. Ayan o, may isang hito. Tapos ay puro tilapia, saka burasi, ano. Solve na ang pangulam namin mga katambay ngayon. Pero hindi, hindi ko lulutuin to bukas na, gabi na. Lagay muna natin dito sa plastic mga katambay. Ayan o. Hmm. Apat. Walong piraso. May isang kilo mga tambay. Oh. Okay, muli mga tambay, magandang gabi sa inyong lahat. Lalo na po sa nanonood ng video ko at sa mga subscriber ko po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo lagi.